Magluluto ho ako ngayon ng masarap na merienda. Kaya din ho sa amin ay magluluto ako ng kalamay na mais. Ang gagamitin ko ho din ay fresh na mais. Hindi ho yung nasa can. Para ho talagang masarap na masarap ang lasa na re. Ari garne ho, gagayatin ko muna ho ari ng garne. Naalaala ko ho ari, ari ho ang paboriting laging niluluto ng aking ina. Ng aking inay. Nung kami ho mga bata-bata, bata-bata pa eh. Malimit ho siya magluto ng kalamay na mais. Pagkatapos ko ho ari mag-grate, ay ilalagay ko ang isang one cup of coconut milk. Natin ho ari ang gagrind. Ilalagay ho natin ari ating four cups of glutinous rice, one half cup of uh, sugar. Mix-mix natin. Kaunting pinch of salt para magpanama ho. Gata ng niyog, isasama na ho natin. three cups. Pure gata ng niyog. Natin na ho siyang imimix-mix. Sasalain muna ho natin ang aking ang ating nag-grated na corn para ho mawala yung mga balat. Piniga-piga ko na ho are para ho madaling maalis ang ano, ang sabaw. Ilalagay ko na ho aring ating mais. Saka ang ating ho one half na dairy cream butter. Sarap po ari pag nalagyan ari ng one half na dairy cream na butter. Hahalo-haluin. Pagkatapos ko ho natin aring may, ko aring may mix, ay ilalagay ko na ho ari sa pan. Nilagyan ko po ho ari ng asukal dahil medyo kulang ho sa tamis. Gina, ginawa ko ho aring two and one fourth na asukal. Ilalagay na ho natin sa steamer. Yan. Tatakloban ho na, tatakloban na ho natin, steam natin ari for forty minutes. Magluluto naman ho tayo ng latik. Luto na ho aring ating latik. Takin ko na ho aring sasalain para mawala ang excess na oil. Buksan na ho natin aring. Luto na ho aring. Atin muna ho aring palalamigin bago ko ho ilagay sa isang lalagyan. Ari ho ay atin ang ilalagay sa lalagyan. Ayan. Ang ganda na ho ng ating kalamay na mais. At alalagyan ho natin ng toppings na aking niluto kaninang latik.
Masarap ho aring kalamay na rin dahil ho aring fresh na mais ang aking ginamit. Yan na ho ang ating naluto kong kalamay na mais. Ari na ho ang naluto kong masarap na kalamay na mais. Tikman na ho natin. Ayan ho. Super lagkit ng aking kalamay na mais. Wow. Sa tingin ko pa lang ay masarap na. Mm. Napakasarap ho. Lasang-lasa ho ang mais. Kain na ho kayo din sa amin.